Nagsimula na pong maglabasan yung mga attack dog ng Marcos administration o ng Palasyo ng Malacanang. Laban po naman dyan sa mga senatoriables ng PDP, kasama na ang pamilya Duterte. Ngayong araw po ng linggo, babanggitin ko lamang sa inyo itong dalawang attack dog ng Malacanang na lumabas at banatan ang PDP, ang line-up po ng tinawag nilang pinabili ng suka. Itong dating abogado ito eh, ang unang nagsalita. Wala namang kredibilidad ito, kredibilidad. Bakit dating abogado? Kasi po, dahil sa kanyang kabastusan online, na lahat na lang eh tinatawag niyang bobo, eh dinisbar siya ng Korte Suprema. Ito po yung talunang senador. Oh. Maraming nagsampa ng kaso laban sa kanya dyan sa Supreme Court dahil sa kanyang kabastusan online. Oh. Alam, kilala nyo na ito. Si dating attorney, si Larry Gadon. Inihayag po niya, mga kaibigan, siya ngayon ang Presidential Advisor on Poverty Alleviation. Itong si Secretary Larry Gadon, na wala na daw nakukuha pang suporta ang PDP LABAN na pinamumunuan ni dating Pangulong Duterte at ang anak nito na si Vice President Sara Duterte. Pati ang line-up ng kanilang mga senatoriables. Sinabi nitong si Gadon, patunay dito umano ang nilangaw daw na proclamation rally ng PDP diyan sa Club Filipino sa San Juan noong nakaraang Huwebes. Nako, parang naglabas yan, labas ng labas ng kung ano-anong statement itong si Gadon, mga kaibigan, pansarili niyang statement, eh hindi naman niya nakita kung gaano kadami talaga ang dumalo dyan sa Club Filipino, dyan sa San Juan, noon pong ilunsad yung line-up ng senatoriables ng PDP. Sinabi niya, nilangaw daw, yan, mang kredibilidad itong mamang ito na magsabi ng ganyan, eh, unang-una, siya na nga yung pinahiya ng Korte Suprema. Siya na yung sinampahan ng kung ano-anong kaso dyan sa Supreme Court. Dahil po naman sa kanyang pagtawag ng lahat na lang ng kanyang tatawagin, eh bobo online, mga kaibigan.
At talagang binabanatan pa niya na bakit daw doon ginawa sa Club Filipino ang paglulunsad o kick-off ng mga senatoriables ng PDP. At tinanong pa niya, ano yan, Rotary Club, Kiwanis Lions Club o PTA? Talagang hindi nagbabasa itong si Gadon, ano ho? Hindi ba niya alam na ang Club Filipino eh makasaysayan ho dyan dahil lahat po ng mga makasaysayang pangyayaring politikal sa ating bansa nitong nakalipas na mga taon, eh dyan ho ginaganap. Dyan sa Club Filipino. Dyan po sa San Juan. Eh parang tinutuya at ginawang joke lamang nitong si Larry Gadon na dating abogado na dinisbar ng Korte Suprema at hindi na abogado ngayon, hindi na si attorney, mga kaibigan, ano, itong mga pangyayari nung Huwebes, mga kaibigan. Eh sana man lang, bago niya gawing biro o tuyain ang line-up ng PDP, eh inisip man lamang niya na mas may kredibilidad itong line-up ng PDP senatoriables kaysa dun sa mga senatoriables ng administrasyon na karamihan sa kanila o hindi man lahat ay puro balimbing. Oh, over the bakod boys. Nag-over the bakod boys sila eh. Sari-saring partido. Sila ang mga tunay na political butterflies, mga kaibigan. Yung tatalon-talon, lilipad-lipad, gano'n, no? Di ba mas nakakahiya yun? Noong unang mga panahon, nagbabanatan sila. Nagsisiraan sila. Batuhan ng putik. And bandang huli, magkakasama sa isang alyansa di umano na mag-aangat, magtutuloy ng programa ni Pangulong Bonget na magtataas sa kalidad ng buhay ng bawat Pilipino. Engot nyo! Tell that to the Marines, man! Sinabi nyo na na yan 9 years ago. Sinabi nyo na yan 11 or 12 years ago. May nangyari ba? May nagbago ba sa buhay ng mga Pilipino? Yun ang tanong eh. Kaya ang advice natin dito kay dating abogado na si Larry Gadon, na isa sa mga attack dog ng administrasyon, eh, tumigil ka. Tumigil ka. Bago ka magbitaw ng mga salita, eh, timbangin mo muna. Kuyang Larry, ano? Huwag kang magsasabi ng ganyan na wala ng suporta ang tao sa mga Duterte. Ano ka? Hilo?
Isa pa, meron pang isang attack dog, mga kaibigan. Galing naman dyan sa Kongreso. Ni hindi ko nga narinig itong pangalan nito ngayon lang eh. Oh? Eh, siya pala, eh, assistant majority leader pala siya, mga kaibigan. Eh, ngayon ko lang naman narinig. Itong si Bicol Party List Representative daw, si Jil Bongalon, mga kaibigan. Hinihikayat niya ang tao, ang taong bayan na huwag iboto ang kandidato, partikular ang mga senatoriables na tinawag po niyang pro-China. Isa pa ito. Pro-China daw yung mga line-up ng PDP LABAN. Ano naman kayang ebidensya meron ito at nagbibitaw din ng salitang ganyan? At piliin daw na ihalal ang Team Pilipinas o ang senatorial ticket ng alyansa para sa bagong Pilipinas ng administrasyon. Kasasabi ko lang, mga kaibigan, ho, huwag maging sarado, mga kaibigan, ho, ang inyong isip. Panahon na, panahon na, panahon na na ngayon ninyo buksan ang inyong mga sarili para sa kinabukasan. Hindi ng inyong sarili, kundi kinabukasan ng susunod ninyong mga henerasyon. Nako, eh kung mag-elect tayo ng mga balimbing, mag-elect tayo ng mga palipat-lipat, mga political butterflies, mga over-the-bakod boys, mga kaibigan, nako, eh, wala tayong aasahan yan. Mananatiling lagpak ang sitwasyon ng Pilipinas. Magkano ba ang palitan ng peso at dollar ngayon? 58 mahigit na. Ngayon lamang ho nangyayari ang mga ganyang kataas ang palitan ho ng dolyar at peso. At sunod-sunod ang pagtaas ng mga pangunahing bilihin. Puro politika ang alam ng ating Pangulo pababa. Magto 250 pesos per kilo na naman ang sibuyas. Uunahin pa ang politika, itong matindi oh. Yun palang mga major cities na pupuntahan ng line-up ng Team Balimbing. Eh, nandun ang Pangulo, talagang naka-schedule na. Naka-schedule na, nakabook na yung itinerary <laughs> ni Pangulong Bonget mula ngayon hanggang sa mag-eleksyon. Kasakasama niya lagi. Kasakasama siya lagi ng kanyang mga senatorial lineup. Biruin mo, hindi ba matinding pamumulitika yan?
Imbes na unahin yung mas mahalagang issue para sa tao, pagtaas ng mga bilihin, pagtaas ng pamasahe, mga kaibigan, no? Lahat-lahat na tumataas. Dapat yun nang unahin, pero mas pinagtutuunan ngayon ng pansin ng Pangulo yung pagpunta niya sa mga lugar na pupuntahan ng kanyang mga senatorial line-up para ikampanya sila. Uubusin ng Pangulo ang kanyang oras para sa kanyang mga kandidato. Yan ang malinaw. Dahil ipinangako na niya ang oras niya eh. Ipinangako na niya ang oras niya dito sa pangangampanya. Nako, eh, 3 taon o mahigit ang natitira sa kanyang serbisyo o sa kanyang termino as president, eh dapat ituon na niya ang kanyang atensyon sa mga issue na dapat pagtuunan ng pansyon pa o atensyon para yun ang kanyang magiging legacy. Mga kaibigan. Anong gusto niya magiging legacy? Pamumulitika? Ay, nako, ang linaw-linaw eh. Oh. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mga kaibigan, sa ating palatuntunang Kape at Balita sa Radyo Pilipino UK, baka naman po pwede kayo mag-subscribe. Saan man po kayo naroroon, mga kaibigan, eh, nagpapasalamat ako sa inyo ho, sa inyong pag-subscribe at panonood sa ating mga videos. At sana po eh, ligtas tayong lahat saan man tayo naroroon. Isang magandang oras po sa inyong lahat, mga kaibigan. Bye for now, folks.